Baha, baha, baha. May mangyayari ba sa baha?
Di ba yung flood control program? Nasaan na ba yun? Di ba sabi 5,000 plus?
Talaga?
Ekonomiya, yung mga pinaka-urgent na concerns ng lahat na Pilipino. Parating kulang, kahirapan, gutom, ekonomiya. Pero pinaka-recent kasing pinagdaanan natin talaga baha. And yung baha, hindi lang siya ngayon nakakonsentrate sa Metro Manila, pero marami pang ibang lugar sa Pilipinas. So ako, lalo na sa mga lugar na binaha, lahat yan umaasa na makarinig ng very concrete plans galing sa gobyerno kung paano maiibsan yung paghihirap ng tao na dulot ng baha.
So, ayun nga mga kabata helmet, yung mga ganap ni Mayor Leni Robredo, no? Monday na Monday.
Mm.
So, na day, pero si Mayor Leni talagang nagtatrabaho pa rin, no? Ang daming mga pinuntahan, ang daming mga meetings, ang daming mga pakikipag-usap.
Oo. Oo, hindi siya nagwo-walk out sa trabaho.
Yes, walang walk out. Puro work, work, work.
Hmm. Work, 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 work.
Work, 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 work.
Paano yun? Work, work, work.
And then, work, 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 work.
Work, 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 work.
Leni B, Leni B.
Leni B! Basta Leni, nagtatrabaho.
Oh, diba? So, ayan na, full pack po ang schedule ni Mayor Leni Robredo ngayong Lunes. Pero diba, narinig naman natin yung about sa baha. Sabi nga ni PBBM sa SONA.
Hmm, hmm.
Pero ano bang magiging solusyon dyan?
Ah, may solusyon ba? Hindi maniningil ka lang.
Oo. Yes, dapat solusyonan. Tsaka ano ba yung solusyon na gagawin?
Oo, oo.
Kasi para paulit-ulit na lang yung sa baha. Pero ayan nga mga kabatang helmet, no?
Oo.
Yung mga ganap. Ano naman kaya ang ganap bukas ni Mayor Leni Robredo, no? Tuesday.
Oo, basta alam natin, Leni B, Leni B, hindi titigil magtrabaho.
Leni B!
Hindi siya nagwo-walk out.
Leni B!
Hindi lumilipad.
Oo, diba? Eh, nasa na ba yung Vice President nga pala?
Asan na nga ba yun? Malay ba?
Ah, tapos may mga nag-walk out pa nga doon. Nakakaloka lang talaga.
Nag-walk out the hollow block.
Pero, ha? Anong hollow block?
Parang hollow man.
Woo!
Hollow block.
Ah, hollow lang. Hollow. Ah, ampaw?
Hollow.
Parang ganon.
May, oh, medyo ganun.
Pero ayan nga mga bata helmet, comment kayo na kung ano masasabi niyo. At kung gusto mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa mga in-upload ko namin ng video ko par. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Yeah.
Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok niyo. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo.
Kay Leni tayo!
Leni B, Leni B.
Leni B! Leni B!
Puro trabaho si Leni. Hindi nagwo-walk out. Puro trabaho. Woo!